Ay, iniwasan ko rito yung magkasunog. Pag nagkasunog to, sunog na to. Nung nakaraan, may sinita ko ron, WAKIN BORDADO. Ito naman, WAKIN BORDADA.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Masikip na nga yun dyan, eh. No, hindi mo okay ron. Wala nang madaanan, oh. Huwag niyo na ilagay yan, ha? Wala na madaanan, eh. Pare, huwag mo na ilagay ito rito. Wala na madaanan, eh. Ano mo na muna. Huwag mo na ilagay ito, ha? Huwag na ilagay ito. Hey, boss! Oo. Para may imbahan lang, may madaanan. Kasi pag nakalagay, wala madadaanan dito. Masikip na nga rito, eh. Wala na ba pwedeng iurong yan?
Eh, pinaulo ko, pinapasisip ko.
Kahapon, dinaanan natin ito. Lumag. Ay, John, oh, John.
Yun, dali yun.
Tanggalin na lang. Iurong mo yan, iurong mo.
Saint Mary.
Kaya ng boto, Jen. Bakal. Bakal.
Isa pala.
Puta, supermarket yun ah.
Isa pala. Hindi pala kaya eh.
No? Yung food cart? Ay, yung ano, yung cart?
Postcard ng, postcard yata ng S M yan.
Yung S M, push cart. Ang lupit na iuwi yun.
Alis po, alis po dyan. Kausapin niyo muna si General. Pag pumayag po, walang problema.
Kau- Kausap ko kahapon sila, kagawad dito. Sinabi ko, magkikiling kami. Diba?
Kaya, hindi kakayanin. Hindi kakayanin eh. Akin na yung bolt, akin na yung bolt, sir. Tulak niyo. Sige, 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 alalayan ko.
Mga tao, tawagin yung mga tao.
Mabilis yun eh. Kaysa kay ano eh.
Sila pa na.
Oo. Nasa pa pala.
Bigayan na lang.
Kausapin niyo si General. Kausapin niyo po. Kausapin niyo. Pag pumayag po, walang problema.
Sige, tagalin mo, tagalin mo.
Hindi magalit si General po.
Okay na! Okay na! Salamat po, salamat.
Ano, Michelle? Linis mo nga si Rape.
Ito pa oh.
Ito, patanggal po, patanggal.
Tatanggalin ko na yung boss.
Eh, ngayon po. Ngayon na po. Hindi, ito na. Alex, mga tao raw, tao! Yan si ate sa gilid eh. Tatakpan niya eh.
Oh. Oh. Kakagulo na oh. Ano, away gulo. Pa, Alex, tawagin mo nga yung mga tao. Joel! Pati si Andy, siya na magbabantay doon.
Ano?
Kasi alam mo, pag nagkasunog dito, delikado. Delikado. Ilang beses to, itong Saint Mary na to.
Dire-diretso lahat.
Bukod sa delikado, di ba? Tsaka yung magnanakaw, baka mamaya dito. Oh. May, may hinagpis. Tsaka yung mga ano, kaya ako pinapatanggal yung mga lona, para kung magnanakaw, kita mo kagad. Kasi kung may lona yan, baka mamaya kung saan pumunta yan, kung saan magtago, di ba?
Mga gago kayo.
May maglilinis. Hindi ako nagkulang dito ha. Hindi ako nagkulang. Kahapon ng umaga, dito ako. Sinabihan ko sila na magki-clearing. O yan. Andiyan ba sila kagawad?
Puro lona. Talaga, puro lona rito.
Oo, puro lona kasi kaya iniwasan ko rito yung magkasunog. Pag nagkasunog to, sunog lahat to. Nung nakaraan, may sinita ko ron, WAKIN BORDADO. Ito naman, WAKIN BORDADA. Oo ka, ano?
Lalagyan yan. Ayan o. Tanggalin mo na.
Hindi naman po siya pinagtatanggal ko, patatanggal lang.
Ano problema?
Tatanggal natin, wala siyang kasama sa bahay.
Ano problema bukod sa pera?
Eh, ayaw nila tanggalin. Eh, pero ito mga ito nagtatanggal.
Marami.
Ano problema bukod sa pera?
Marami.
Marami. Ano yun?
Eh, gusto wag tanggalin, pero ito mga ito nagtatanggal.
Hindi, matatanggal to.
Kaya lahat yun.
Kasi walang kasama.
Walang
Stroke.
Okay, sige.
Stroke yan, stroke eh.
Okay, okay, okay. Sige na. Ano, konting ano, para... Okay na yan.
Problema yan. Ikaw, galing ka rin diyan. Galing, galing.
Bukod sa ano, sagutin kita,
Galing ka rin dyan eh.
Alam natin yan.
marami.
Ayun, inaano ko lang ano.
Maraming problema.
Sige. Problema yan. Kaya nga hindi nga ako gumagalaw para ito kayo na lang. Okay na yan.
Oo, oh, sige, sige. Ay, ano ko lang. Ay, malaki ko sa kamay yan eh.
Oo.
Sabihin nyo na, sabihin nyo. Tanggalin nyo na po. Ah, dyan po, sa taas.
Tanggalin.
Nung pumasok kayo dito, pandemya nun.
Saka hindi, pumunta ako dito kahapon. Kausap ko si chairman, tsaka sila.
Yeah, alam, alam na din namin sa ako, alam, alam may nagsabi, Lunes, Lunes na Lunes.
Alam niyo na pala eh, di ba? At least, di ba?
Hindi, kako.
Hindi. Walang araw. Inaano ko rin dito, baka mamaya magkaroon ng sunog, di ba?
Uy, yun yung number. Hindi, miski kami. Hindi pagkasunog yan, hindi nakapasok yung bumbero.
Oo, mahirapan, oo.
Binaba, nabayan ko yung
Kita mo nga, yung truck namin, di makapasok, oh, ayun, oh.
Tanggal po.
Oh, John, paurong mo yan. Urong. Di, sabihan nyo na lang. Sabihan nyo na lang, tabi yung mga lola-lola yun.
Lagyan ng sabitan dito, oh. Para lang hindi masyado.
Ha, kahapon dito ako. O ngayon, nakiusap ka sa akin, kagawad. O, babalik ako rito next week. Hindi ko sasabihin kung anong araw. Ha? Pagbalik ko rito, diyan tayo magkukuhanan. Ngayon, wala akong kinuha, ha? Para at least, alam nyo. Ha? Mabait pa ako. Buka, ah, sa susunod na linggo, eh, hindi na, ha?
General, kailan balik mo, General?
Hakot na kung hakot, ha?
Para mapaghandaan natin, makakain tayo rito.
Ay, ah, ayan, ha? Ayan, oo. Hindi, ano naman tayo, eh, ha? Thank you, thank you, ha? Pare, ha?
Maganda ka namin.
Sabihan mo na. Sabihan mo, ha? O, ayan. At least, ah, sinabihan ko kayo. Hindi ako nagkulang. Kahapon o ngayon. Ah, kahapon, ngayon, bukas, magpakailanman.
Yun sila. Jen, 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 Jen. God first.
Ah, halika, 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 halika. Oh, ito, ito.
Make Manila, make Manila.
Hindi, make Manila.
Oy, mga gusto sumama.
Make.
Ate, te, sama na kayo.
Oh, ito, ito. Make Manila great again, ha? Oh, dito, dito. Oh, dito ka. Sama ka dito. Oh, Nay, make Manila great again, ha? Oh, one, two, three. Make Manila great again. Ayan.
Nay, wala ka sinabi, Nay. <laughs> General, ha?